Gamang gyud ta, mga biyahidor. Grabe na yung kain ni kasubidahon kini mga lugar ba. Basta ingani nga porma subida jud kayo. Pero kamang lang. Kamang kamang lang gud ta. Wala matagadalay, di ba? Sa mga biyahidor dira, pag once ka mga subida-subida, kamang kamang lang. Ay, para safety ba? Mao na pinakanindot nga trabaho. Shout out sa inyong tanan kay perte yung subida ha, taas ay subida. Ay, ay, kamang lang, bibitin wheeler. Kamang, kamang. Go, go, go. Naa mi karon sa bayan, oh. Padulong mi og Lumundaw, mga kabiyahidor. Taas kay subidahon diri nga banda. May lang muulan na kay para mubugnaw na ang ligid. Wala gyud tayo water break, water break ani, mohunong ra tag tubigan kaya kamang lang, kamang. Maulan na hapon sa area of Marilog. Marilog? Wow! Oh, Marilog lagi. Diri, mga kabiyahidor. Marilog. Ah, Marahan. Maulan na hapon dahil no, Marahan. Marag ulan gyud siya. Oh. Ano gyud, ulan gyud siya. Safe travel lang tantanan, mga kabiyahidor, ha. <clears throat> Kay <clears throat> shout out pod kay paring Marjon nga naa jud taon sa likod ka sunod-sunod kay wala mi body body, kanya-kanya mi karon og sakyanan. Kaya hinay-hinay lang basta't kanunay safety travel. Happy Pugs Pugs na dyan dire sa may Marahan po, sentro, mga kabiyahidor, no. Wala na dyan, mara na dyan kadlawon ay kadlawon ay Pugs na. Ano siya dire? Ana na diri. Pugs na diri. Oy, dinosaur. Na dinosaur, oh. Buhi pan dinosaur. Kamang-kamang lang. Bayo na ni Marilog na. <laughs> Nahinay lang ta, mga kabiyahidor, kay labi ng ulan. Man pugs pa jud. Anang careful sa ato ang mga biyahe. Shout out sa ato ang tanan. This is Pubring Byahidor. Kaya go go go. <clears throat> Grabe gyud sa pugs, mga kabiyahidor ba.
Dali sa pags diri ay. Halos na makita ang karsada, mga kabiyahidor. Kaya safe travel lang ta always. Slowly but make sure that is very carefully, ha? Kaya go go go. Hinay-hinay. Basta nasa safety kanunay ang ato ang biyahe, mga kabiyahidor. This is Pubring Byahidor. Kaya bye-bye. Kita-kita tayo muli sa sunod na mga video. Bye-bye guys. <clears throat> Hello mga kabiyahidor, ingani kapait pag ikaw ra isa. Imuha ng trabaho ba? Labi nag-ulan pa kayo. Ikaw pa'y nag-drive. Ikaw pa'y magpatubig. Ikaw pa'y magpasingulan. Imo tananay. Ingani kapait basta solo solo lang ka. Mas okay gitong naa kay kauban, mga kabiyahidor, ba sa biyahe. Unang hago kay magbiyahe ka ra isa eh. Ako na oh, ako ba magpatubig. Kana. Lamang mo gyud na kay body, na kay naay body pero nag-drive ang paglahi mo na ilisod sa uban. Oh, tubig ni kinaw. Nagbaga-baga na gyud kay puting bugatang karga kaya patubig gyud ta. Kung di na mapahak ang preno, na delikado. Eh, shout out sa nag-iisang mga biyahedor. Saludo tayo sa atong sarili, mga kabiyahedor, kaya gugo lang.